Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lourd?
Angela, Pops J, Taft Avenue. Ang Taft Avenue ay tumatagos sa tatlong lungsod: Maynila, Pasay, Parañaque. At dito matatagpuan ang ilan sa mga pangunahin nating unibersidad at mga tanggapan ng pamahalaan kasama ng ilang mga ospital. At meron din dong Wendy's. At pinangalan ito sa isang Amerikano opisyal na hindi lang naging kauna-unahang civilian governor ng Pilipinas noong 1901, siya rin po ang ika-27 Pangulo ng Amerika, si William Howard Taft. Ngayon, malamang ang tanong, bakit kailangan alalahanin natin sa isang kalye ang isang US President? Pakiba natin sa kanya? Hindi gaya ng mga malulupit na Amerikanong militar na opisyal na nauna sa kanya, hinikayat daw ni Taft na huwag tratuhin ang mga Pilipino na mas mababang lahi. Sa katunayan ay si Taft ang may akda ng batas na naging pundasyon ng public education system ng Pilipinas at naglayo na bigyan ng sariling lupa ang mga magsasakang Pinoy. Dalawang beses niyang tinanggihan ang alok ng nooy US President Teddy Roosevelt na maging Supreme Court Chief Justice at kahit na noong naging Secretary of War siya ng gobyernong Amerika, ay pumayag lamang ito na tanggapin yon sa isang kondisyon. Na hahayaan siyang tapusin ang inumpisang trabaho bilang gobernador ng Pilipinas. Mga paps, tunay na dambuhala sa kasaysayan at sa totoong buhay. Sa taas na 6'2" at may timbang na 300 pounds. Ito, si Taft, sakay ng kalabaw. Ang tanong ngayon, hindi alam kung nagkabali-bali raw ba ang mga buto ng kawawang kalabaw. Alright. Nga pala, bakit ito pinag-uusapan natin? Sa araw na to, September 15, taong 1857, ay sinilang si William Howard Taft. At yan ang headlines noon, history ngayon, may replay ang tadhana dahil bilog ang balita. Balita ko Friday daw ngayon.
Yes.
Pops J, Angela. Happy weekend.
Okay, maraming salamat sa iyo, Lourd.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.